Hapon po sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa abroad at sa ibang bansa, sa mga kagaya kong farmers, no. Share lang namin ang aming mga <laughs> napipitas na mga gulay. So meron kaming talong na nasa 400 kilos, tapos ampalaya, no, nasa mga 600 kilos. So then kamatis at saka atsal. So yun po ang mga napipitas naming mga gulay. Okay, so bound to Cebu po mga kapwa ko ka-farmers ang mga harvest po naming mga gulay. Okay. So ready na kami mga ka-farmers para sa delivery sa mga gulay na aming napipitas. Okay. So yun po guys, no, ang aming pinipitasang ampalaya. Oh, yan. Okay. Then ito po ang aming daan palabas. Rough road. Okay, so sa lahat ng mga hilig sa ganitong usapin, hingi naman ako ng isang favor sa inyo. Huwag naman kalimutan, no, mag like and share at saka mag-subscribe po sa aking YouTube channel at i-click naman nyo ang notification bell para updated po kayo sa mga next video na i-upload ko. Okay, so bago tayo magtapos, ako po ay magpapasalamat po sa lahat ng mga suporta ng galing sa inyo. So ito po ang isa kong sasakyan guys, no? Four wheel drive. Okay.
Yawi ana ang butang.
So, narito.
Kion?
At tanawa daw. Ato sa ibutang atong kilid. Then gibot tanawa gibot pang battery. So, bound to Cebu po mga kapwa ko ka-farmer, mga gulay nating napipitas, no?
Wala di ay. Wala di bulsa na.
Okay, so yun po guys. So, sa inyong lahat, hanggang dito na lang.
Wala kilid.
Maraming maraming salamat po. God bless. Wala na? Bye-bye.